Ang talbos, abot na sa kalsada, oh. Ayun, oh. Abot na sa kalsada, oh. Ayun, oh. Umabot na doon sa kapitbahay, oh. Abot na sa may pinto, oh. Ang bilis, ah. Ang bilis ng ano. Oh, may Meralco, ma. Ayun, oh. Uy. Ay, tumubo na yung ano. Tumubo na yung tinanim ko. Ang lalaki na. Ang merinda. Kunin mo yun, ah. Ang lago na, oh. Dapat sinano nila sa, sa loob. Ang laki na ng ano. Talbusan, oh. Ang bilis na lumawak, oh. Ayan, oh. Isipin mo yan, oh, yung ano lang yan, eh. Binili lang na panghalo sa isda yung ano, eh. Tapos tinanim namin dyan, eh. Tumubo na. Ang lawak na, oh. Abot na doon sa kabila, oh. Maabot na doon, oh. Ang bilis na, oh. Grabe. Ayan, oh. Yan lang ano, eh. Binili lang namin na panghalo sa isda, oh. Tapos lumago na siya, oh. Ang lawak na ng ano. Tatalbusan namin ngayon yan para ano. Ay, may ano, kumakain. May higad. Ayan, oh. Ayan lang ang masama dyan, kinakain ng higad. Patay tayo dyan. Isipin mo yan, oh. Ilang piraso lang na tinanim. Hinalo lang sa isda, sa sinabaw na isda, tapos tinanim yung pinag-anuhan. Ganyan nakalago, oh. Mataba ang lupa dito. Isipin mo yan, oh. Wala lang abo-abono yan, eh.